Oh, so nagsalita na po si Attorney Buko, in-interview po siya nila M J Marfori doon po sa show na Sa Totoo Lang, ah, tungkol po sa nangyaring desisyon ng Marikina. So pakinggan po natin yung parts ng interview ah.
Ito ang pinakamalaking pasabog, M J, sa taong ito, no? Ah, pagpasok ng bagong taon, may utos ang korte R T C Marikina na nagsasabi na ang Tape Incorporated at ang G M A ay permanently enjoined.
Permanently enjoy.
Pinipigilan ang Tape at ang G M A na gamitin ang titulong Eat Bulaga, E B, at anumang bahagi ng show, anumang portion nito, kanta, jingle, segments ng mga nilikha ng T V J.
Ah, pati segment pala.
Dahil sabi ng korte, ang lumikha nito ay ang T V J at ang karapatan para sa paggamit nito ay na kay T V J lamang. So ito yung, ah, pinakamalaking, ah, anunsyo. May permanent injunction at ang nature ng injunction ay immediately executory siya. Ah, kailangan mong sundin habang ikaw ay mag-aapila.
Yun.
Ah, so
So, kahit na umapila sila, no, ibig sabihin no, bukas iba na dapat yung pangalan ng gumagamit ng Eat Bulaga.
Kahit na umapila.
At ang E A T, pwede na rin gamitin talaga yung Eat Bulaga.
Mhm.
Kasi nung unang beses na nanalo ang T V J, yun yung kinaklaro ng press at ng fans kung bakit hindi pa agad-agad magamit ang Eat Bulaga.
Yun. So yun na yung mangyayari nga. Bukas Eat Bulaga na.
At tama ka dyan, M J, kasi may appeal process pa sila doon sa desisyon ng, ah, I P O. Ah, pero iba kasi ang injunction. O, kaya nung tinanong kami, sabi namin, hinihintay namin yung injunction.
Hmm.
Kasi ang injunction, immediately executory siya. Yung iba ang tawag dyan, T R O, di ba?
Yes.
Temporary Restraining Order. Yung T R O, twenty days lang kasi yon.
Ayun na pala yun.
Mas mataas ang level pag injunction.
Yun.
Dahil yung injunction, walang period. Eh nakalagay nga dito sa utos ng korte, permanent. Permanent injunction. Pinipigilan silang gamitin.
So parang T R O pala pero permanent.
Attorney, galing mo talaga mag-explain. Baka may bonus ka na naman, January pa lang, ha?
<laughs> Galing talaga ni attorney.
Pero attorney, attorney, nakausap, alam ko very maliit pa lang yung oras eh, simula nung
Diba? Nanalo agad-agad.
Oo, kaka-break lang nito eh.
lumabas yung decision. Pero nakausap nyo na po ba ang T V J? Ano po ang plano nila? Makikita na ba rin natin yung sinasabi kanina ni M J na mga segment? Gaya ng mga...
Um, ano lang, messages, messages lang kami ngayon sa Viber and, uh, text and calls lang.
Yes.
Uh, nag-F B live na rin sila kanina para sa kanilang reaksyon. At, uh, I think meron din silang pasabog bukas sa kanilang show.
So may
Aba?
Oh my God!
pasabog pa bukas. May isa pa.
Oo, pasa alam mo pasabog yan kasi eksakto na
Nakakaiyak!
Nako.
makukuha nila yung karapatan na yan sa panahon na babalik sila doon sa yung Channel nine kasi eh, dati nilang ah, bahay
Ano kaya yun? Oo.
Oo.
Yung, yun na kaya yung pasabog o meron pang
yan eh.
Dalawa!
ibang pasabog?
Oo, tama, tama, tama.
Nakaka, nakaka-excite naman bukas.
Pa. Diba?
O yan, gustong linawin ni ano ni R V kung tama daw ba yung linig, dinig niya. So pwede na gamitin ng Eat Bulaga starting tomorrow para mas malinaw pa.
Yun, oh, para malinaw.
Pwedeng, pwede nang gamitin. Utos na po ito ng korte.
Utos na ng korte. O, yun, very good.
Okay.
So Eat Bulaga na bukas yung gagamitin.
Congratulations sa mga legit na
Tapos meron ding tweet.
Ito kay, uh, ito yung anak, ito, uh, so si Joey De Leon, nag-post siya. Uh, it, E A T, ito announcement today, five P M, January five, panalo tayo. Okay, yun yung post ni Joey De Leon. Tapos nag-post din si Tito Sen. Okay? Uh, kasi uh, niretweet niya yung C N N Philippines na post uh, na simula na bukas, yung pong sa, sa E A T, uh, sa R P N nine, simulcast sa T V five. Sabi niya, you mean Eat Bulaga. Oh, ibig sabihin, kinumpirma na nila na bukas po ay uh, Eat Bulaga ang gagamitin ng uh, title ng uh, palabas. Ang tanong na lang po kung ano pa yung mga ibang pasabog na lalabas po bukas. So yun po yung kailangan po nating abangan, yun po yung mga nakaka-excite at uh, talagang kaabang-abang po. Uh, bukas, ayan, maki-try natin maki-ano doon, uh, makisaya doon po sa, sa T V five. O, at uh, tingnan po natin kung ano yung mga pwede nating mga masagap pa ng mga balita po doon. Talaga nakakatawa po. Alam nyo, alam nyo, talagang napapaisip ako eh. Kasi lalo na yung mga nangyari nung mga huling araw, di ba? Yung nawala yung page. Parang I feel like this is uh, an end of a story. Eh, parang natapos yung storya. Ang ganda at ang ganda ng ending. Happy ending. Yung pong naging, naging katapusan ng storya. Bihira po, <laughs> bihira. Bihira syempre na ano, na hindi, hindi po lahat ng panahon ay happy ending po yung nakukuha po natin sa mga storyang kino-cover ko. Okay? Um, pero nagsimula tayo, yung gulo, tapos nag-escalate yung gulo, tapos nagkademandahan, uh, ang daming nangyari, ang dami nating uh, sumali pa tayo sa <laughs> Gimme five. I feel like uh, today and tomorrow is the end of a chapter, an end, the end of the story. Uh, may apila sa Court of Appeals, may apila sa Supreme Court. Ang tagal niyan, taon niyan. Eh, hindi, hindi na ano, hindi, hindi, hindi ko, hindi na, wala nang, kumbaga hindi mo na yan ma, ma i-report na natin yan paminsan-minsan pag nag-decide si Court of Appeals, pag nag-decide si gano'n. Pero wala ka nang may babalita about doon sa storya na yan masyado, 'di ba? Moving forward. Ito na yun eh. Ito na yung katapusan ng story. So, I, I can't help but feel sentimental. Sumakto pa sa pagkawala ng page ko na parang the end of a story. And it's a beautiful ending. At nanalo tayo. Nanalo ang taong bayan. Nanalo ang uh, katotohanan. And uh, syempre, uh, isa pa, isa pa. Uh, ina, inaano ko eh, ini-internalize ko yung nararamdaman ko ngayong araw eh. Alam niyo, alam niyo, isa pang nagpapasaya sa akin. Siguro lahat ng mga natuwa nung nawala yung page ko, siguro sila yung malungkot ngayon. <laughs> Di ba? Yun yung mga isang nagpapasaya sa akin. Ganun lang talaga buhay. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka. Ako po, last year was a very great time in my life.
Parang pakiramdam ko nasa taas ako kasi ang, ang dami kong views, ang dami kong mga bagong uh, viewers, 'di ba? Anda, kahit saan ako pumunta, ang dami na nakakilala sa atin dahil dito sa issue na to. O, pero like eh, all good stories, all good uh, uh, everything po, eh, lahat ng magagandang storya, uh, it all comes to an end. At uh, ito na po 'yon, patapos na po yung storya bukas at sa mga susunod na araw. And uh, simula na ng panibagong storya na maaring hindi na kasing exciting ng storya natin <laughs> ngayon. Kasi ano na eh, kumbaga regular programming na. Hindi na yung ganyan na may demandahan na gano'n. So, siguro I would like to take this time to appreciate, to appreciate yung pong mga pangyayari at yung mga lahat ng ito. And uh, this is truly a, a great time in my life. And uh, after nito, after ng mga susunod na araw, eh, kumbaga may mga bagong storya tayo na susundan, may mga bago tayo. Pero syempre, eh, yung, yung ating Eat Daily, yung ating Dabarkads community, tuloy-tuloy pa rin yan, di ba? Tuloy-tuloy yan hanggang pagtakbo ni Tito Sen. Pero eh, I feel na talaga na this is an end of a chapter. A very, very important chapter sa history ng Eat Bulaga. At nakasama tayo doon. Lahat tayo. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.